So, isa na namang maulang umaga mga brother. Woo. Ayan. Today, January 8, 2025. Ayan, maulan, maulan, maulan. Maulan. Ingat-ingat sa mga driver. Dahil madulas ang kalsada. Bukod sa malamig, madulas pa kalsada. Nag-uulan. Ingat-ingat na lang ang lahat. At masungit ang panahon ngayon dito sa Kuwait. Malamig na nga, nag-uulan pa, lalo pang lalamig ito. Yan, mamaya na lang ulit. Pagka kung ano maisipan natin i-vlog mamaya. Okay?
Yan, pinakawalan muna natin yung apat. Dahil bukas naman wala tayong pasok. Kaya dito tayo tatambay bukas, maglilinis tayo rito. Ayan. Mga alaga natin. Ilang araw kasi nag-uulan, kaya ayan. Medyo nagstay, na-stuck ng tubig. Okay, yun naman yung mga alaga natin dito, yung mga manok. Ayan. Libangan natin. Pampaalis stress. Ah, gutom pa. Kainin natin sa kamay. Gutom pa mga alaga natin. Ayan. Ito dalawang to mga anak na ito, anak niyan. Unang pitsyon nilang dalawa. Kaya nga lahat hindi naabutan na right. <laughs> Maliit pa itong mga to. May dala akong singsing kaya lang hindi ko na nalagyan. Kaya ng malalaki na nung dumating ako. Ayun.
Lakas makaubos pag mayroon kang alaga. Ang alagang hayop. Siguro idadagdag natin dito isda. May budget na ako sa ngayon na nagbabayad pa kasi tayo ng mga ano, wala tayong budget. Wala pang sahod, pondo pa tayo. Kaya sa ngayon talaga higpit sinturon. Ang mga alaga natin. Bukas walang operation kaya dito tayo sa taas. Pagka may araw na, maglinis-linis tayo rito. Nag-aaway talaga yung dalawa. Hindi ko naman sila pwedeng pagparisin dito sa isa. Kasi nga pagka ginawa natin yun eh, ang pangit na kakalabasan. English Carrier tsaka Fancy. <laughs> Amo. Oh, sige, sige, sige na, sige na. Amo. Amo masyado. Oh. Lipad, lipad. Oh. Lipad. Ay, amo niya oh. Yan. Dalawa kayo kumain dyan. Masanay kayo maging maamo. Maamo kayo sa tao, wag lang sa pusa, ha? Sinanay kasi ni Kenneth to na maging maamo tong dalawang to. Kaya goods na goods yan. Kaya nga lang at si Kenneth eh, magpo-for good na. Mga 3 months pa naman, mga March siguro ang for good niya. Uwi niya. Siya pa man yung partner ko rito sa pag-aalaga. Wala na. Doon sa taas, sa taas. Ubos ka agad ang pagkain natin. Isang linggo, 5 kilo.
Ayan, mga manok natin. Mga gutom na gutom pa rin. Lahat sila matatakaw na eh. Ito, lumalapo sa akin. Oh. Makaamo. Gutom pa? Ayan, tuturo natin sa kanila yung pagkain nila. Ayan, pinakawalan muna natin yung apat para kahit paano makapag-ronda-ronda naman sila. Ito lang talaga ang apat na to, pakawala talaga natin. Pinaparonda natin. Itong yung mga iba, mga breeder. Ang problema, eh, yung napakawalan ni Kenneth, nadali ng pusa, eh, sayang. Yung kapares nun. Kaya nakakapanghinayang. Sana mangitlog na itong mga to. Oh. Sana mangitlog na yung mga yan. Gutom pa. Oh? Gutom pa silang dalawa. Mga gutom pa. Galing ko kayo ron sa taas. Diyan, diyan, diyan. Diyan, diyan, diyan. Mga gutom pa sila eh. Mga huli na mga yan, kakalipat. Takaw ng mga manok natin. Maliliit pero tatakaw. Oh, ronda kayo.
<laughs> Yung isa, solve na sa pagkain. Ayan. Yan ang ating mga kalapate, kulungan. Naku, nawala na yung sibuyas. Namatay, namatay o may kumuha. Nawala yung sibuyas yun. Wala naman pinagtuyuan. Wala yung sibuyas natin. Okay lang yan. Ito mahalaga oh. Mabuhay itong mga duckweed natin tsaka yung gapi grass. Para kahit papano, meron tayong, pag naparami natin yan, pag nakabili tayo ng isda, di natin problema ng ano. Balikan na sila ulit. Balikan na ang ating mga alaga. Ano ba kayo dyan? Apat na kayo dyan. Sarahan ko na to ha. Bukas ko na kayo ng umaga pakawalan. Ayan. Bukas na natin ng umaga pakawalan para makaronda sila ng maganda. Baka kasi mag-ulan pa mga bukas ng umaga. Eh. Oh, nabaha oh. Nastakan ng tubig. At yung mga sa pinunla nating seeds, hindi pa tumutubo. Sitaw yun, tsaka siling panigang. Tsaka lettuce. Dito natin tatanim yung ano, yung mga lettuce. Yan, mga busog na yung mga yan. Pero isang tatakaw na nila. Mukhang yung 5 kilo, isang linggo mahigit lang. Ubos ka agad. Kaya bukas, project natin, lilinisin natin yung mga yan. Tanggalin natin yung mga dumi nila. At yung pataba natin dito. Ganun din sa baba. Lilinisin natin yan.
Yan ang ating gagawin bukas. Bukas ng mga alas 10 siguro. Wala naman pasok bukas kaya diyan tayo magpo-focus. Linis-linis tayo, maglibang-libang tayo rito. Tatanggalin natin siguro itong tubig na to. Dito naman, mabungkal muna pala to para kahit papaano mahalo naman ang lupa. Ito ba nalagay yung aking kalaykay? Bungkalin natin yun para kahit papaano mahalo natin yung lupa. Diba? Ayan, bungkal-bungkal din pag may time. Dito, nagtatanim tayo rito, talbos lang ng kamote. Ayan. Talbos ng kamote lang nilalagay natin dyan. Pero sa ngayon, wala pa. Patabain muna natin yung lupa. Medyo matigas pa eh. Pero doon, mga alaga natin, bukas pag nakuha natin yung mga dumi, ihahalo natin ulit dito, ikakalat natin para maging pataba na rin. Habang taglamig pa. Pwede pa tayong mag tanim-tanim. Pag summer na, mahirap na magbuhay ng tanim. Ayan. Ang side, ayos na. Ito naman. Kunting bungkal-bungkal lang. Para lang makahinga yung lupa.
Kung mapapansin nyo, may mga pako-pako. Kasi ito ay pinagsunugan ng mga paleta. Mga sinunog nila noon, mga kahoy, may mga pako. Ayan. Ang abo, hinalo ko sa buhangin. Yung lupa ng disyerto. Lupa. <laughs> Buhangin pala ng disyerto. Ayan, hinalo ko. Tinamaan ko na rin ng mga tuyong dahon. Kaya nung nabulok, ayan na itsura niya. Hindi pa naman totally nabulok lahat. Ayan. Patatabain natin to ng gusto. At tatamnan natin to, panibago. May mga seeds ako ng lettuce doon. Subukan natin na dito patubuin. Bukas natin ikalat ang tanim ng mga seeds niya. Tingnan natin kung tutubo. Or siguro punlain ko na lang doon. Kagaya ng ginawa ko nung nakaraan. Pero dito natin siya ililipat. Yan. Tanggalan natin. Medyo maingay kasi nga umandar ito. Umandar yung ating cooling tower. Balik tayo ulit bukas dito para maglinis. Yan lang muna ang vlog natin ngayong araw. Update sa ating mga alaga rito, ang ating mga libangan. Ingat-ingat na lang ang lahat at God bless us all.